JR, pare.
O pare, nandiyan ka na pala. Oh.
Kumusta? Anong ginagawa mo?
Eto, gumagawa ng ikabubuhay. Ikaw, kamusta ka na?
Okay naman. Tatrabaho na ako sa Manggat. Pre nga pala, may ba ako? Naalala mo yung tinawag sa'yo?
Oh, ano ba yung pinunta mo rito?
Di ba? Isa rin yung pamilya mo kung saan naapektuhan ng malaking baha nung namatay yung nanay ko.
Oo nga pare, ba't pinaalala mo na naman?
May ialok ako sa yung trabaho.
Ano yun pare? Kikita ba tayo dyan?
Malaki kitaan dito, pre. Di lang malaki. Makakapaghiganti ka pa sa mga taong dahilan kung bakit tayo binaha nun.
Eh, anong plano natin?
Tawagin mo yung mga tao mo.
Si JR ay anak ng dating illegal logger sa Manggat. Para na rin siyang naulila sa ama nung makulong ang tatay niya. Mula noon, kinamuhian na ni JR ang mga taong nanghuli sa kanyang ama. At ito ang ginamit ko, ang galit ni JR para makaganti kaming parehas sa mga taong nasa likod ng pagkawala ng mga mahal namin sa buhay.
Mga pre, may bago tayong racket.
Ano yun, parang JR?
Magkakaingin tayo sa bundok ng Manggat.
Naku, baka mahuli tayo ng mga tauhan ng watershed. Di ba doon nahuli ang tatay mo?
Si tatay noon, nagputol ng puno. Eh ngayon naman ang gagawin naman natin ay magkakaingin.
Magkano naman ang kikitain natin dyan?
Naalala niyo si Albert? May tinuro siya sa akin lugar kung saan tayo pwede magkaingin. Marami tayong mapapakinabangan doon na pwede nating maibenta dito sa baba. Pagkatapos natin makuha lahat, tsaka natin susunugin yung lugar. Tsaka balita ko, wala doon nagbabantay doon tuwing Sabado at tsaka Linggo.
Sige, tama ko dyan.
Ako pare, sama din ako sa inyo.
At ang best part, babayaran tayo ni Albert pag nagawa natin ng maayos ang trabaho. Asensado na yung bata na yun. Doon na siya nagtatrabaho ngayon sa Manggat.
Eh doon pala nagtatrabaho si Albert eh. Ba't niya ginagawa to? Baka bitag to para mahuli tayo.
Isa lang ang hangarin niya, ang makipaghiganti sa mga tao na naging dahilan ng pagkawala ng nanay niya. Alam mo kung nung narinig ko yun, bumalik yung galit sa puso ko dahil sa pagkakakulong ng tatay ko. Kaya kinuha ko to. Dahil makakapaghiganti na tayo, kikita pa tayo.
Ayos yan, pare.
Okay nga yan pare.
O paano? Bukas ng alas 9. Heto, pag-aralan nyo rin to.
Sige pare, kita tayo bukas.
Salamat.
Sige pare.
Sige pare. Bukas ah.
Sige pare, ingat.
Oo na mga pre. Nakuha na ba natin lahat ng mapapakinabangan?
Okay na yan, pre. Last na yan.
Pwede na natin sunugin tong lugar na ito, pre.
Ano bang ginagawa natin? Simulan na natin. Sandali! Tigil niyo yan. Parang may mga paparating.
Oh! Sige!
Pre, parang may tao.
Oo nga. Sige, mauna na kayo.
Pre, hindi. Pwede na tayo.
Hindi na. Gagawa ko ng paraan para mailigaw sila.
Sige.
Kaunti na lang at maliligaw ko na rin sila. Hindi nila ako pwedeng mahuli. Inaantay ako ni Hana. Hana, anak ko, pauwi na ang tatay.
Tigil!